J M Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang, sabay dumating sa A B S C B N Ball. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sabay ngang dumating itong sina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J and Fyang. Dinumog nga agad-agad itong sina J M Ibarra at Fyang Smith sa pagdating nila sa venue sa Brighter Together ng A B S C B N two thousand twenty-five Ball. Talaga namang kinilig ang lahat sa pagdating sa venue ng J and Fyang na talagang very sweet at hindi mo mapaghihiwalay. Talaga nga namang mapapa Brighten Together ka dito kina J M Ibarra at Fyang Smith sa A B S C B N uh, Ball nitong two thousand twenty-five. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang mga naturang video.
Gigil sila Fyang! Ayun na sila Fyang! Ay, naka-face mask siya. J M! <laughs> Ayan sila, di ba? Mamaya yan. Kita nyo ba si Fyang tsaka si J M? Hindi na tayo lalapit kasi marami ng tao. Basta nakita nyo sila, ayun sila, oh. Ayun sila, oh. Mag-check-in sila. Kaya lapit tayo sa gilid. Ayun sila. J M. Pogi ni J M. Pogi ni J M.
Nakikita nyo ba? Nagbibideo rin ako, oh. Lapit tayo sa kabila. Daming nagbibideo. Si Ogie Alcasid. Ako. Eh, Alcasid? Ogie Diaz pala. Ayun. Ogie Diaz pa naman. Si Fyang.
Yang?
Oh, Fyang tsaka si J M. Ayan.
Ay,
Ayan si J M.
saan yung lalaki? Yung nakaway?
Opo. Opo. Ang pogi mo, J M. Ang cute kay J M. Nakikita nyo ba, guys? Sabihin nyo lang kung hindi nyo nakikita. Harangan tayo ni Kuya eh. Baka nahaharangan ng ano, tali. Yung si Fyang, oh. Pogi ni J M.
Okay na.
Nakita nyo ba? Wait lang. Tignan ko muna yung comment nyo. Kung nakikita yung comment nyo, mamaya hindi nyo nakikita eh. Ako lang pala yung nakakakita. Ayun, ayun si J M. Okay. Gwapo mo, J M. No, baby, ang baby face ni J M.
John Mark.
Sana nakikita nyo. Alam mo naman, daming fans dito yung si Fyang.
Bye, John Mark. Ashley.
Baka natatakpan ko. Grabe yung security nila. Oh, biglang nagdamihan yung mga security. Dumami kasi yung... Dito pala yung mga kasamahan ko. Ayan sila. Ayan na. Bye-bye!
Ashley. Ashley. Wow, nails. John Mark.
Pogi ni J M.
Hindi ko nakikita yung comment niyo. Mamaya hindi niyo nakikita eh. Ako lang pala yung nakakakita.
John Mark. Hi, Lloydie.
Hello.
Ay, di niyo ako bebeso.
Ay, kasali ka ba?
Plastikada siya.
Kasi yung yung ano mo palong-palo eh. Andiyan ka na pala. Nasa si at Mama Arian? Wala pa siya?
Ito ka, malaki ka eh. Ashley. Ashley. <laughs> Wow, nails. John Mark.
Baka natatakpan ko. Grabe yung security nila. Oh, biglang nagdamihan yung mga security. Dumami kasi yung... Dito pala yung mga kasamahan ko. <laughs> Yan sila. Ayan na. Bye-bye!
Talaga nga namang dinumog agad-agad itong sina J M Ibarra at Fyang Smith sa pagdating nila sa A B S C B N two thousand twenty-five uh, Brighter Together Ball. Ayan, di ba? Talaga nga namang hindi mo na mapaghihiwalay itong sina J M Ibarra at Fyang Smith na kahit anong occasion o ganap man yan ay talaga namang laging magkasama at very sweet itong J and Fyang. O, paano mga madlang people kung gusto nyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J and Fyang, ay huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!